Happy birthday, Mars! Pakain. <laughs>
Kain.
Yung walang ginawa tapos. Kasi gama naman sa Happy birthday!
Happy birthday to you. Go.
Happy birthday!
Picture na tayo
To you. Ang, naka-silent yung ano. Talaga yung mga Pinay. Pag ganitong sharonan. <laughs>
Hintayin mo yung lumpia nito.
Ano?
Mamaya yung lumpia. Yan lang gusto.
Anong nabalot nyo? <laughs>
Palabok.
Palabok.
Yan oh, ito.
Bakla, ano yan?
Thank you.
Yay!
Welcome to my dot channel.
Joy! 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 Baliw ka. Ay, nakakuha ka na ng intiya. Ay, no?
Oh, maklo. Ano naman?
Wala asawa yan. <laughs>
Kita rin kami.
Kaya lang, mas... Ano kuha? Ah, punta ka doon. Halika, sabay-bay ang... Doon, doon, doon. Ayun. Kaya mo pa?
Yung L D R.
Kaya na kami na. O magjowa na kami. Sabi ko kaya jowa dito. <laughs> Kumusta?
Hello!
Ang bango, no?
Sana all.
Hindi. Pero pinagpalit ba?
Mag magsisisi siya.
I mean, naghanap siguro ng mas mabango yung baba. Hayaan mo siya. Ang mahalaga ay hindi mahalaga. Hindi ko naman pala ganun kataba ba yun? Sinungaling kami na.
Hello guys, good morning.
Ngayon is after five years, after five years, nagkita na kami ni Bakla. At ngayon papunta kami ng Central. Actually, sinundo ko siya sa Yundong.
Oo, kasi di pa ako masyado ano eh. Hindi pa ako alam.
Anong pangalan mo?
Joy.
After five years, nagkita ulit kami.
Ang tagal na. Kasi yung ka-L D R ko na jowa.
Single siya ha. Ngayon, papunta kami ng Central. Nandito kami sa Miko. Ah, may hahatid niya yung mga padala galing Pinas. I mean, yes, yung mga, yes, pinadala.
Hmm, galing Pinas.
Galing Pinas na siya yung delivery na.
Susunod sa sideline na ako.
Talino to.
So itong Miko talaga ay kahaba-haba lang. So ito, tingnan nyo guys. YouTuber to be. <laughs>
Sana all.
Diba, ang daming tao. So itong Miko talaga. Nung first time ko dito, Diyos ko, nawawala ako. Basta sinusundan ko lang yung naglalakad ng ganito. Ang haba ng interchange na to eh. Hmm, itong Miko na. Ang ganda ni ate. Yung napapanood mo lang sa T V, ganyan kasuotan. Sira ulo, magbababay. <laughs>
Anong balo na ng video na?
Hindi ko nga alam.
Tama ko.
So, ayun.
Ayun, nag-video siya pero hindi niya clinic yung play. <laughs> Kaya back video.
So, ayun. Ayun na yun. Magpapaalam kami. So, see you na po. Punta kami. <laughs> Nandito talaga yun. Sira ulo talaga ako, promise.
Lakas ng trip mo ah.
Yeah. <laughs>
May nakilala ako.
Bakit ang lakas ng mga sila ng L T O?
Sila kasi
Okay lang yan. <laughs> Sure, bebe. Ano pangalan niyo po?
Ah, Brittany.
<laughs> Siya po si Miss Ann. Miss Ann. Siya naman po si Riley.
Lenny. We're Beshi. Or Beshi.
Really?
Beshi.
Eh. We should
Or Beshi. Beshi Bear.
First time namin magkita ulit after five years.
Ah, we're pushing.
<laughs>
Tinitingnan ka nila.
Okay lang. Maganda kasi hindi na nag-shop. Ay, alam niyo, pag nakatagpo kayo ng Pinay na kasing kalog nyo rin, parang hundred years na kayo magkakilala. Central. Central. Thank you.
Central. Paswet eh. Paswet eh. Ay, ginoo. Hindi ko maka, maka, makasabi.
Pilipina ka, te? Pilipina ka?
Ah, Hi, ate.
Hi!
Yes, smile, smile siya eh.
Hi mo. Kasi nakangiti siya.
Sinasali ba?
Opo. Ay,
Close agad.
ayun eh, andito kami nakapagsiksikan nga. Diyos, ang dami nila.
Hello. No. Kailangan tandaan yung mukha ko. Balikan mo. Sira sila.
Ay, Mirang kinasal.
Ah, baka mamaya lumampas tayo.
<laughs> Hindi. So, ayun nga. Um, isang station na. Oh, sorry.
Na tayo. Sorry, Lolo.
Pag narinig, ayaw pa naman nila tinatawag na lolo, no?
Oo nga.
Sila. So, ayun na.
Sa bang tambay niya niya?
Ayaw niya, be.
Pangit naman niya.
<laughs> Hampas ka sa kanya.
Pangit naman niya. Ay, mag, ay magpa-video pangit.
Alam niyo, maghihiwalay na kami. Parang pag-ibig lang.
So bitter.
<laughs> Anong gusto mo? Chocolate?
Gusto ko kape.
<laughs> Kape. Pero ang chocolate kasi may bitter yun.
Bitter na nga yung buhay ko. <laughs>
Mercy. Andito na kami sa Central, maghihiwalay na kami. Kasi parang pag-ibig lang yan, wala talagang forever.
Walang forever.
No forever. Ha? May alak na.
Mamaya. Kaya kanina ka sa akin.
Kanina pa nga.
Nakatitig siya. Oo. Oh. <laughs> Sa bata na lang talaga bumibenta.
<laughs> Buti pa ang bata naka-appreciate ng beauty nature.
Buti pa naka-appreciate.
<laughs>
Yung signal ko parang ano. Ito ba yun?
Be, subscribe mo na, opo.
Ito ba yun, be? Oo. Ayan. Ito ba yun?
Oh, yeah.
Yung ganda-gandahan.
Sa personal ba?
Yan. Subscribe na. Ano? Resibo?
I love you. <laughs>
Huwag na wag resibo. May resibo. May resibo. Kailangan yung kape. Na.
Kape. Kaya yung ipopost ko sa Facebook, ah, naka-earn. <laughs> Di alam niyo na yung kape.
Ay, yung kape.
Nangangamoy kape.
Yung akin kape, nangangamoy.
Kaya nga. Tara sa ano? Para tagay tayo. Tapos hindi. <laughs> Pumunta sa malayo. <laughs> Abnormal. Pumunta sa malayo sa walang may kape.
Andito na naman. Para sa akin.
Asan na yung kaibigan ko?
Starring na naman.
Diyos ko po, shit, bebe.
Starring na naman natin. Dito ah.
Eh, isubscribe mo na rin ako.
Ano ba yun? Naghanap ng palo. Ano ba yun, Reels?
Sa Facebook, ay YouTube.
Ay, YouTube.
O, babay na kayo.
Bye-bye.
May business.
Kung kanina, ayusin mo yung kape dyan.
<laughs> May YouTube ako, bebe.
Ano ba, ano ba?
So, ilabas mo na yung card mo.
Palabas kami, palabas.
Labas mo na yung card mo.
Abso.
Eh, oh, yun yung A B C.
Asan na yung card mo? Card mo. Itap up mo na, itap up mo na.
Ano? Di ta marinig.
Grabe. Ang laki ng pamasahe.
Sa ano, exit E.
Grabe yung pamasahe natin. twenty-nine, kulang thirty na agad. Teka, halika na, be.
Sakto ni ko yung
Oo.
Dito na, be. Dito na, dito.
Saan banda?
Nandito ba siya sa loob?
Hindi, bakit pa lang? Ay, ito yun, Road Central. So, bakit pa lang? Eh, bakit ako, bakit?
Kunal, Kunal Road. Sa exit A ko na.
Sige, sige.
Ayun nga guys, nandito nga kami, naghihintay pa sa isa. Mars, gwapo yan. Ay, kaya na, parang sarap ko si Pai. Kaya hindi natin na ano si Ate Che. Ito si Ate Che. Ano siya? Kamag-anak ni...
Sa side ata. Hindi po yung
Hello, Charmaine! Mag-hi ka naman sa aking vlog.
往柴灣 列車 即將到達，請先讓車上 乘客落車。
Subscribe mo ha, masipa ka.
前往柴灣的列車即將請先讓車上乘客下車。
<laughs> Nag-react ka?
The train to Chai Wan is arriving.
<laughs>
Please let passengers exit first.
Wala na, pagalitan na naman.
Hindi ko nakita ang katawan. Mamaya ha. Barang kita.
Hubaran kita, grabe. Bastos.
Uy, hindi oh.
請小心 空隙 及留意月台與車廂地面嘅高低。
Kasi wala naghubad sa amin. Barang
Payat
請小心空隙，並留意月台與車廂地面的高低。
my love. Baka hila to.
Please mind the gap and be aware of the difference in levels between the platform and the train.
Saka malakas ako. <laughs> Promise, naka-block tayo.
Nasa Japan nga tayo, di ba? Di ba pakita nasa Japan tayo?
Nahiya nga ako.
Nasa Japan.
Sabi niya kasi dati mukha daw akong nanay malungkot. Oh, kumusta naman ang attire ko ngayon?
Japan mo lakad.
Yeah.
No, sana all. Pa-blessing.
<laughs>
Blessing ah.
Ay, hindi grabe.
Apakan na eh.
Hala, hala, come here.
Siya nga naapakan ko kanina. <laughs> Tayo, tayo.
Next time na lang.
Hello guys, nandito kami sa ano?
Kasi yung asawa ko Fortress.
Saan tayo, bebe? Four.
Fortress. Tapos nagbili pa siya ng
<laughs> Fortress Hill to daw. My beautiful ladies.
Siguro na yun.
Andito sa kabila, my beautiful ex-Aberat. <laughs>
Nung November.
So, andito nga guys.
Hindi, bago, bago.
Ito pala yung itsura ng... So, andito sa North Point Island Church.
Siguro mga nine hours na yun.
May ano dito.
twenty-one.
Ano na siya ah? Oh. Oh, ayan siya oh.
Madadapa, madadapa pa ako eh.
Ha?
Saan tayo? Saan tayo?
Ha?
Saan tayo?
Ha? Madaming foreigner kasi doon.
Ay, ito yung birthday girl.
Kayo pala kayo. Hindi pala ako.
Ay, bebe, tingin. Hi. Ay, ah, gutom na ako. Marcy, ito yung birthday girl. Be, Babs. Bebe. Oh, ano, light rail. Merry Christmas, everyone! Wow! Bakit? Ngayon mo na-realize?
Baka, baka pag uwi mo, wala ka ng asawa.
Oo. Ay, nako! Yan ang unang rules or number one na
Pag nandun ka pa lang, habang nag-apply ka, mag- mag- mag-move on ka na.
Isipin. Oo.
yan yung number one na isa sa mga O F W talaga mawawala ng asawa or kung sino man yung ano, swerte lang talaga yung maiiwan. Kaya ako, ginawa ko lahat ng mabuti ko no first abroad ko.
Parang gusto ko lang mag-dito.
Ay, sa akin, pangalawang apply ko na kasalanan ko eh.
Ah, Blue Line, no? Central lang eh.
What? Akit! What? Tapos, masakit pa yung paa ng isa, Jorn.
Sapatos pa!
Kaya nga, ito do, post sa Facebook, masakit ang paa, tapos in the end ng day off, wala na. <laughs> Walang sakit na sakit sa paa pag day off eh. Ah, dito kami sa ano, Fort Hills. Kasi birthday ni Mars. Hi, Mars! Happy birthday! Ilocana dito, be, oh. Ha, Mars? Abirat, ex-abirat. <laughs> Oo. Ang mahalaga may ex. <laughs> Ah? Ikaw babae, may ex ka. <laughs>
Malay mo, hindi na tayo nakapira. Kung ano mamaya, baka sabay na rin kami.
Ay, hindi. Bale, hindi. Hindi naman na talaga tayo makabira.
Na?
Nalpaso, check na ba muna. Game over. We're friends only. Ay. Iba nga, ibang ugol yan, te. Lalo na si bakla kanina. Sa, sa M T R umugol.
Mabanog, ba't ito? Magising ka lang ano, dun sa kabilang ko, ano mo pa yun?
<laughs> Yung makikain na nga, reklamo. <laughs> Nag, makapal ang upak, sabi niya. <laughs> Kaya ang mahalaga ay nagreklamo. <laughs>
Ano nag-cute dili, ano?
Apo, nagbanglo.
Gusto ko pa ako, nagutom ako.
Ang kapag ko na agay.
Nagkakagutom.
Ah, hawak ka, mahal. Help me. <laughs> Naamot mo? Naamot mo?
Naman ka. Well,
Itiran niya. <laughs> Amatra siya. Bakla! Maghihiwalay din kayo. Makinig ka. <laughs> Hello po. <laughs> Nakihalay. Hello po.
Saan din ang Bisaya?
Hello po.
Hello. Subscribe.
<laughs> Thank you.
Nabannog ko mo di sayang ko kami. Sino si Kwati? Sino si Bisaya na ba? Wala so.
Hindi na?
Nagabantay!
Uy. Happy birthday, Mars. Pakain. <laughs> Yung walang ginawa tapos. Kasi gama naman sa pag Happy birthday.
Happy birthday to you.
Go!
Happy birthday
Ala, picture na tayo ni
to you. Ang naka-silent yung ano. <laughs>
Naka, naka, naka-live yan?
Oh.
Sige, sige, sige na. Yan, check mo na.
To you. Happy birthday. <laughs> Si Babs. <laughs> Ano? Nakakuha na ba kami ng plate? <laughs> Ay, wow.
Kumanganti kami kami
Ang sarap. Palabok siya, guys. Happy birthday to you.
Eh, mga
Happy birthday. Thank you.
Pasensya ka na kayo sa palabok kasi ako naglagay na sa Ano
Ah, tato, tato, tato.
Ang sarap nga po.
ka?
Tsaka matagal na hindi nakatikim ng palabok. Ng inasal.
Sarap. New version. New version.
Ano di Central?
Oh.
Hindi yung...
Kaya naging pang ay ay ko
Minas po kasi may nag-viral kasi doon na hindi masarap yung pagkain. Madumi. Kaya nag hindi kami basta-basta kumakain.
Kasi para hindi dalay.
Kaya nagtitiyaga kami sa likuran, tapos mga permit. Kumakain na kami yung mga wow, tapos wala, wala, wala pa tayong nagawa. <laughs> Happy birthday to you.
Kain lang kayo, pasensya na kayo sa mga
Wala, wala. Okay lang po, wala nga kaming ambag. Tapos, <laughs> sayaw pa kami na sayaw dito, tapos magreklamo pa.
Sige, kain.
<laughs> Kain na na po, kain na kami. Happy birthday!
Tapos yung kanin natin, tumigas na yata sa lamig.
Happy birthday! Ano yung bangos?
Pagtiyagaan nyo na.
Pakbet?
Paksiw. Paksiw na okra tsaka ano pa.
Gulay? Pwede. Pwede yun? O, lumipad ang alin?
Paksiw na okra.
Ah, akala ko may isda sa loob. Tinago parang surprise. Ay, gulay. Ang bango kaya. Ang bango-bango.
May adobo pa doon.
Ako nag-imasan. Sige, mga tayo, apo.
May adobo. Yay!
Rice lang sa kalam sa akin. Wow, nag-imasan. Sorry ha, diet kasi ako ngayon.
Gimasan.
Tapos makita nyo mamaya, dalawang plato na maubos ko.
Dinakdakan.
Akala naman sila yan. Mga Ilocano naman mga yan.
Ano ka?
Apo, nag-imasan. Ay,
Ma
Pati kayo Ilocano?
Mars.
Iba-vlog mo naman, iba-vlog mo naman to, Mars?
Ito, oo.
Ilocano kayo, mami?
Ha, siya? Nakaramanak lang, te.
Para man lang kami Ilocano.
Naimas gay, na, naimas kayo gayam ko na. <laughs> Ito yung birthday girl, Mars. Thank you for thank you sa pakain, walang ambag pero ang kukulit namin. Wow.
Paano talaga ako nagpapente?
Wow, nag-imasan. Ayan, kakain muna kami, ah. Mm, sarap. Kain na na.
Dati kayo pinapalitan ako. Ano ba?
Hindi. Pang-vlog talaga. Umay ka, ma'am.
Bali, alas di, anya wati, alas pere.
Makita na, pinadun. Hmm. Ako nga mo. Kung pinapanood mo yung uh, vlog ko, grabe yung kain ako. Nagkakamay ako. Tapos, okay lang naman. Hmm.
Ito okay, bukasan na.
Wow. May paa pa, be. Sarap.
Bangkay na.
Ah. Bibe, sa'yo na talaga. Eh, kami wala, nagda-diet kami. <laughs> Nagtatago ka pa, bakla! <laughs> Ano? Nawala, yung alam mo yun, yung gutom na gutom ka, tapos biglang pag kumain, busog ka agad.
Oo, nawala na yung gano'n.
Mm. Apo, nag-imas na, na, happy birthday, sa kilay pa lang, pak na tayo niyan.
Inluto ti kalman di balay ni.
We? Ako nag-imas. Eh.
Ano, Jai?
Ay, itong paa.
Kutsara.
Adidas?
Adidas. <laughs> Ay, ay.
Ala, tama! Adidas, awag na deta.
Ay, sorry. Ak- akala ko uh, brand. <laughs>
Bye. Ano?
Like daw.
Uy, brand kasing Adidas yung nasa isip ko.
Hindi, mag-ano-ano kayo, hindi kayo makakain.
Ay, when? When?
Hindi ka lasinggera kung hindi mo alam pangalan yan.
Amo ko, ide. Kaya lang nung nagmahal ako, nakalimutan ko. <laughs> Tapos niregalo na ako ng Adidas, syempre brand. <laughs> Nakalimutan ko original na Adidas.
Galing, galing Hong Kong.
<laughs> Wala na, ang daldal ko na naman. Kain na nga ako. Diet pala ako, ito lang kinain ko. Tama na yan. <laughs> Yung kaibigan ko. Totoo no, Mars.
Hindi ko na ano na.
Supportive ka kaya?
Dito kasi yung nilagay na ano, so, yung parang pangkaldereta.
Wow.
Hindi masarap na. Masarap. Basta ano, lagyan ng lemon.
Masarap? Oh, tapos?
Kaya pasensya na kayo.
Mga kami na anak ko po.
Basta
Una mamili ako kikita
Ah!
hindi nabasa.
Nag-imasan. Ay, masarap din yan.
Masarap naman kahit ako di ako mahilig sa kalamansi.
Talaga lang ah. Talaga yung mga Pinay. Pag ganitong sharonan. <laughs>
Try mo yung lumpia nito.
Ano?
Mamaya, yun lang. Ya, yan lang gusto.
Anong nabalot nyo? <laughs>
Ito, palabok.
Palabok.
Yan, oh, ito.
Bakla, ano yan?
Thank you.
Yay!
May almusal.
Ay, pasubscribe naman ako sa YouTube.
May almusal na ako. Palabok na din. Shanghai, lumpia Shanghai.
Chum, ako din.
Almusal na ako.
Ikaw din, asan sa'yo?
Eto na. When? Habang buhay. Subscribe nyo ako! Maawa kayo! <laughs> Next week to manono sa YouTube.
Alalayan niyo mo ni Bebe.
<laughs> May jowa siya. Ay, ayaw mo siya, matanda na yan. <laughs>
Sige na.
Bye-bye!
Gugulo ko na nga lang.
Oy, bakla, okay ka lang?
Gugulong na lang siya ni Mars.
Ay, dito. <laughs> Abangan kita dito, bebe.
Baka na mo din sa baba.
Oy! Bismillah alay. Dayo, dayo, apo. <laughs> Hababs, okay ka lang?
Ito yung tinatawag na balite.
When? Sa Pilipinas nakakatakot, no?
Oo, may multo daw na. Welcome to Japan!
<laughs> Japan?
Sino ba sa kanila? This one is, are you available?
Nag-English ka? <laughs>
Single. Oh, my single. Oh, what about you?
Hmm? Why?
What about single or
Um, of course I'm single.
<laughs>
<laughs> As usual. <laughs> Guys, ngayon ipauwi na kami. So, Joy, how how is your day, of course? Oh, <laughs> hindi na ako makapagsalita. Sobrang busog niya kasi.
Oh, ganda po.
Yung lumabas ka ng bahay, mukhang ano eh.
Diyos, pag pag mukhang demonyo.
<laughs> Diyos sa pag-uwi. Oh. <laughs> Kasi ipapakita na sa amo na, na ano, kamukha mo pa rin yung nasa bahay. <laughs>
Yung parang mukha ko. Mag, magtatanggal pa nga ako ng lipstick ko at saka yung mask.
Oo. Ako? <laughs> Hindi na yon. Yung sa mata, hindi na.
Di ba alam?
Hindi naman halata. Uh, wala ka naman nilagay ng mga kung ano-ano sa mukha. So, ayun na nga. At guys, yeah. Uwi na kami.
Kailangan, kailangan kasali kami sa vlog.
Of course naman, di ko na ikakaligtaan yung pag, ano mo doon, mga post mo.
Subscribe.
<laughs> I-edit ko na lang sila first kasi wala, ay meron, meron, meron pala tayong lahat. So, yun nga, natapos naman na aming pag, ano, birthday.
Araw.
<laughs> Yeah, naki-birthday lang, ang layo-layo pang pinag, pinag, yeah, tsaka yung pinaghandaan. Diyos ko po. Yung may, yung may birthday, nasa tune mo nakatira. Tapos nandito kami nag-celebrate sa Fortis. How?
Ganito pa kayo sa
No. Yeah, of course. So, Mars, thank you so much. Happy birthday again. In advance. Sobrang saya namin. Babs, bye-bye. See you. <laughs> See you soon.
Pwede naman ito na.
O, hindi na, naginip lang yan. Nasahin ko na yun. <laughs> Adik. Alam mo, inaalala lang namin na, namin na. Yung ayaw namin mag-isang katangi. Ano? Yung mga kaibigan mo talagang sabog.
Elevator naman yung isa.
Wala rin sa lugar. Ano yun?
Ano yan? Ba't di maklus-klus to?
Ewan ko sa'yo. Para ready pag nalaglag na tayo. Ang gulo ah.
Sorry tayo, maingay mga Pilipino.
Bahala kayo dyan. Basta sabi namin, bulog, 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 bulog. <laughs>